Yan, nagtatayang smile.
Wow.
Pinoy Agimat. Gumagawa ng bao na maliit lang.
Pareho lang kalaki yata siya yan.
Pag nilagay mo ng mga mutya, sarado lahat dyan.
So, ayan.
Kaya may paglalagay ka ng mga gamit.
Araw ng Biyernes ngayon. Pero anong petsa nga tayo ngayon? 4 ba? 5?
4.
4, no?
Wato atara, tama pa si Taro, wato atara, wato atara pala.
So, ilang araw na lang, mahal na araw na.
Ha?
So, ayan.
Isang pilit.
So, ayan.
Po kayo dito kay Pinoy Agimat ng Kalaw.
Pili.
Binigay ko lang.
Ako gumagawa ng bao.
Ha?
Gumagawa ng bao.
Magawa ng bao sa Pinoy Agimat.
Kung kay Kalatsaw ka magpagawa, mas mga, nakita ko na yung si Taro ni Kalatsaw eh, mahaba.
Dapat mga 2 inches.
May ano siya, may,
Dapat.
Yun nga ang gusto ko, ganito eh.
alam mo yung ano?
Talaga yung
Oo.
Alam mo yung ano, alam mo yung, pinakita mo sa akin na ano, yung ginawa na parang nilagyan ng mga laman-laman na ano, bilog yung pa gano'n.
tama.
Meron siya nun. Tapos meron pa siya pulang tela.
Magkano ba ang tela?
Oo, oh, makapal.
Mga ilang yarda lang yan, mga ano lang. Konti lang yan oh.
Ayan, yung mga tropa-tropa sa Kalaw.
Mga ilang kaya?
Hello. May Kalatsaw ko magpagawa kasi maganda ang design ng gawa niya kasi dire-diretso yung gawa niya. Maraming gamit kasi Kalatsaw. At ako na lang din, yung loob ng bahay niya, dami mga mutya, may pulis, may citron, may ano, may ikat na gawa sa kanya.
O tol, may baka may shout out ka.
So, kung gusto nyong
Ayan.
interesado sa anting-anting o mutya o kalikasan, dito lang mapapatpat sa Kalaw, walang Manila. Dito lang, may mga gamit tayo dito na mga bagong labas ng itong Biyernes lang po. Yan.
Pinoy Agimat.
Yan, si Pinoy Agimat po ay gumagawa po ng mga sarili niyang gamit ay pangkalahatan, proteksyon, pangontra sa mga masasamang pagka sa atin na yung mga masasamang ano natin, gustong magkaroon ng pangdepensa, yan, pang ano dyan, sa sanggaan natin gamit.
Tao.
Kaya kailangan natin talaga itong may gamit ka para may meron kang proteksyon at may paglabang ka. Meron naman tayo ditong pangnegosyo, pang business, yan, meron din tayo niyan. Meron din tayo ditong pang atak ng customer. Kung may hawak kang betulis na lagi mo dala-dala lagi, laging ilagay sa pulang tela para lagi kang may gabay na Magtatago sa'yo ng gamit. Yan. Tsaka meron din tayo dito mga bagong labas na galing libon. May libon, may one eye, may saksaga, may tagusan, may trangunggo, may kahit ano pa mga ibang mga klase ng mga mutya na bedrooms na mga pagkalatan. Meron tayo dyan. Kaya nandito lang kami dito sa Kalaw ng Manila. Lagi tayo nandito. Ting Friday at Martes lang kami nandito lagi. Pag nandito si Utol Badjo, dito si Utol Piloy Agimat para ano ng gamit, magpasabi ng mga kung gustong magpagawa, kung gusto niyo magpagawa ng ID na magpag-member ka ng Aring Bakal, dito meron na dito sa Kalaw lang.
Karating mo lang? Mularga na ka? Ha? Mularga. Kamusta ka mularga?
Pasabi ka lang kay Piloy Agimat, kay Utol Badjo.
Largahin naman siguro ka.
Yun lang. Kaya huwag niyo kakalimutan lagi yung mag-subscribe kay Kalantiaw sa subscribe sa YouTube channel.
Gawa ko ng bao kay wala na ko'y bao. Wala na ko'y bao.
Huwag niyo kakalimutan lagi mag-like, mag-share, at mag-comment kayo sa YouTube channel ni Kalantiaw para lagi updated kayo sa kanyang mga bagong video nila na agad nila lang doon.
Gawa kape, kape. Bilita kape doon. Bilita ko kay apat, lima. Apat na kape,
Ba?
Saan ba yung titinda dito?
lima, lima, lima.
Wala.
Wala ka paniwala.
Apat lang, apat lang.
Apat.
Doon, doon, doon.
Simple lang.
Apat.
Yan, paggamit ko sa kalaw na masaya lang.
Tubig isa. Balik ako mamaya, sir. O sige ha.
Yeah.
O mga ano oras? O sige ha. Kaya nakahanda na yung gamit. Nasa lang ko yung gamit mo para mabubuhay uli. O matibay yan. Sige, ingat. Naging kapitan sa barko. O, chief engineer, dating wiper. Wiper pa lang siya. Pagbalik niya ngayon, engineer na, chief engineer na.
Gamit niya.
Ano yan, tol? Ano, kanino yung gamit sa'yo? Anong gamit yan?
Itong gamit nito ay pangkalaatan.
Anong gamit yan, tol? Pwede mo paliwanag yan?
Panggabuhayan, may pangontra, may business, meron din tayo batomo, may kidlat, at meron din tayong kidlat na malaki, meron din
Patuyo-tuyo pa.
Ano to?
tayong ano, yan, libon.
Ano yan? Ano yan?
Dasalan.
Meron tayong libon na binigay sa akin ni Utol Badjo, galing pa dito.
Tuyo-tuyo pa.
Napalit kami ng gamit, yan, meron tayo dyan na mutya ng ano, ng babira mo, ayan, meron tayo dyan.
Tapos ito, ano to? Pakita mo nga, anong ano yan? Ano yan?
Pang ano din, panggabal din, sa lakas, at saka sa kunat.
Kanino gawa? Bulacan.
Ano yan? Bagang?
Oo, yung panganyaya niya mismo magbibigay sa'yo ng lakas. At yung kain mo, malakas na sustansya mo, yan.
Gawa mo to?
Magbibigay ito ng sa lakas mo, di ka na mapapagod nito.
Sarap yan.
Meron din tayo dito one eye.
Gangas yan, gangas.
Ano yan?
Yan.
One eye.
Yan, meron tayo dito one eye. Yung one eye na to ay pang negosyo at pang proteksyon sa gabal at saka sa, ayan, meron tayong ginawa ni Torgiko, matagal na sa akin to.
Maya-maya, ha? Pinapatuyo pa lang, ha? Pinapatuyo-tuyo ko lang. Nandito na. Kape.
2021 pa to, matagal na sa akin to, pero lagi ko pa rin iniingatan tong gamit na to.
Pinapatuyo-tuyo lang. Bao.
Ayan.
Para palangga.
Kaya sa ting dala-dala ko to, laging hindi ko iniiwan to ang gamit kasi ito ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at palangga sa mga masasamang elemento katulad ng mababara, mangkukulam, palipat hangin, ayan, palipat Sumpa, ayan, meron tayo dyan.
Pinapatuyo-tuyo ko lang kasi tuyo na yan. Sarado ko muna. Dasal mo binilagay sa USB. USB? Oo, para mapapakinggan natin sa Oo, eh, buksan mo lang yung YouTube channel ko. Kumpletong dasal ni Pinoy Agimat.
Meron tayo dyan. Lagi ako nagdadala nito.
Sa ko lang
Nakita ko, tol, meron kang pangil ng kidlat ah.
Yan. So, lahat kami dito sa Kalaw, may kanya-kanya kaming gamit, may kanya-kanya kaming mga dala-dalang poder sa mga gamit nito para lagi kaming iwas sa disgrasya, kapahamakan, at mga gusto mong makakuha ng ganito.
Pandaron ng dasal. Oo. Pinoy Agimat, kumpletong dasal, orasyon.
Yan, meron tayo dyan. Kompleto po yan.
Pandaron
Dito lang sa Kalaw lang Manila, pwede ka makakuha ng libon, may one eye. Marami po mga makakuha ng mga gamit.
Lalabas yun.
Yan. Meron tayo dyan.
Yung dasal mo yun palagi.
Oo, lalabas yung lahat.
Sulit na po yan. Yan.
Pagka gabi-gabi, pakinggan mo, maaalala mo araw-araw. Pwede bibili pa pala ako cellphone.
Oo. Eh, kahit ano mo lang sa USB.